Nakababa na. Nandito na ngayon tayo sa Cebu City. Bali, nandito tayo dito sa isang hotel na kinuha namin. Bali ngayon, nandito ako sa 18th floor. At magandang tanawin dito. Ayan o, may ano, halos ay kitang-kita yung dagat. Yung kapaligiran dito.
Nakailang yung side. Ah, dito tayo mag-ihaw.
Wow, ang sarap naman ng iniihaw, oh. Saan ka pa? Nag-iihaw dito sa may bangka. Sarap naman dito sa gitna ng dagat. Mga ganun kain.
Tinatanggal mo yung taas.
Magpapakain tayo ng isda. Narito tayo sa dagat. Dito sa Rib and Viva. Ito yung ating na arkilang sinakyan. Ayan, ang daming isda, oh. Kanin lang ipinapakain ko dito. Pero, ay, ang laki ng isa na, oh. Ayan, oh. Sobrang dami ng isda. Grabe nung naglalapitan, oh. Ganito ba karami ang isda? Grabe. Oh, kinakain ng mga isda yung inilagay kong kanin lang yun, kanin. Kukuha tayo ng video dito sa ilalim para maka-video tayo ng mga isda. Okay, go. Maganda rito pag ganitong oras na. Hindi na mainit.